Ang multo sa flood control ng Bulacan. Noong dekada 90, sinimulan ang malawakang flood control project sa Bulacan. Maraming trabahador ang naghukay ng lupa at naglatag ng bakal para mapatibay ang mga dike at kanal, ngunit sa kalagitnaan ng proyekto, ilang kababalaghan ang nagsimula. Isang gabi, habang nagbabantay si Mang Rodolfo sa construction site, napansin niya ang isang babae na nakaputing damit na naglalakad sa gilid ng kanal. Akala niya ay taga-baryo lang na napadaan. Pero nang tawagin niya, hindi ito lumingon. Sa halip, dahan-dahan itong bumaba sa kanal at biglang naglaho. Kinilabutan si Mang Rodolfo, lalo na't walang tubig ang kanal at puro semento lang ang naroon. Kinabukasan, kinuwento niya ito sa mga kasama, napatawa lang ang iba. Ngunit makalipas ang ilang linggo, sunod-sunod na aksidente ang nangyari. May nahulog sa hukay kahit matibay ang kanyang tinatapakan. May trabahador na biglang nagkasakit at namatay matapos makakita ng babaeng basang-basa ang buhok. May ilan din nagkwento na sa tuwing alas 12 ng gabi, naririnig nila ang iyak ng maraming tao mula sa ilalim ng lupa. Makalipas ang ilang buwan, may matandang espiritista ang pumunta sa lugar. Ayon sa kanya, ang lupang tinayuan ng flood control ay dating libingan noong panahon ng Hapon. Maraming bangkay ang hindi nailibing nang maayos at doon nakabaon sa ilalim ng lupa. Ang babaeng nakikita sa puting damit ay isa raw sa mga namatay na hindi pa natatagpuan ng kanyang pamilya. Matapos ang dasal at ritual ng espiritista, pansamantalang tumigil ang mga kababalaghan, pero hanggang ngayon, may ilang residente ng Bulacan na nagsasabing kapag bumabagyo at rumaragasa ang tubig sa flood control, may makikita pa ring anino ng isang babaeng nakatayo sa dike, nakatingin sa mga dumadaan, para bang naghahanap ng katarungan. Matapos ang ritual ng espiritista, akala ng mga trabahador ay tapos na ang kababalaghan, ngunit isang gabi ng Hulyo, nang bumuhos ang malakas na ulan at umapaw ang tubig sa flood control, may kakaibang nangyari.
Si Mang Rodolfo, na muling nakatalaga bilang bantay, ay nakasilong sa kubo malapit sa dike. Habang kumikidlat, napansin niyang may mga aninong lumalangoy sa tubig, akala niya ay mga basura lang. Ngunit nang tumitig siya, nanlaki ang kanyang mata, mga mukha ng tao ang lumilitaw sa agos, mapuputla, nakadilat, at nakanganga na parang humihingi ng tulong. Isa, dalawa, hanggang sa dumami ang mga mukha, sabay-sabay na nakatitig sa kanya. Nabingi siya sa ingay ng ulan, ngunit malinaw niyang narinig ang isang sabay-sabay na bulong mula sa agos ng ilog.
Isama mo kami.
Nang subukan niyang umatras, biglang tumaas ang tubig at may kamay na umabot mula sa ilalim. Halos mahila ang kanyang paa, mabuti na lang at nakasindi ang kanyang flashlight, at nang itutok niya ito sa tubig, bigla rin naglaho ang lahat ng anyo, para bang walang nangyari. Ngunit hindi natapos doon. Kinabukasan, isa sa mga trabahador ang natagpuang patay, nakalutang sa flood control. Ang nakapagtataka, ang kanyang mga mata ay nakadilat, puno ng putik, at ang bibig ay bukas na parang may isinisigaw bago siya malunod. Ang katawan niya ay tuyo, parang ilang araw nang patay, kahit kagabi lang siya nawawala. Mula noon, may usap-usapan sa mga residente, kapag bumabagyo raw at rumaragasa ang tubig sa flood control, may makikita kang mga mukha at maririnig ang kanilang panaghoy, at kung mapili ka nilang isama, hindi ka na makakabalik. Lalong lumala ang mga kababalaghan sa flood control, hindi lang mga trabahador ang naaapektuhan kundi pati mga residente. May mga nawawala tuwing gabi, may nakikitang mga multo sa gilid ng dike, at ang mga bata raw ay nakakakita ng mga taong nakatayo sa ibabaw ng tubig na mistulang naghihintay. Dahil sa takot, muling tinawag ng barangay ang espiritista, ngunit sinabi nito na hindi sapat ang dasal at ritual lamang. Kailangan daw ay matubos at makilala ang mga kaluluwa na nakabaon sa ilalim ng lupa. Isang gabi, nagsagawa ng malaking seremonya sa mismong flood control, nag-alay sila ng kandila, bulaklak, at panalangin. Biglang lumakas ang ulan at parang masisira ang dike. Muli, lumitaw ang mga mukha sa tubig, ngunit ngayon, hindi sila nagagalit, umiiyak sila, nakatingin sa mga tao na para bang may hinihiling. Si Mang Rodolfo ang unang naglakas loob na magsalita.
Kung sino man kayo, hindi namin intensyon na guluhin kayo, patawad kung natabunan kayo ng aming proyekto. Nawa'y makahanap kayo ng kapayapaan.
Pagkasabi niya nito, isang napakalakas na kidlat ang tumama malapit sa dike. Ngunit imbes na masira, biglang lumiwanag ang paligid, parang may daan ng liwanag na bumukas sa ibabaw ng tubig, isa-isang umangat ang mga aninong parang ulap, dahan-dahang tumataas sa kalangitan. Ang huling nawala ay ang babae na nakaputing damit. Ngumiti siya bago tuluyang naglaho at sumama sa liwanag. Pagkatapos ng gabing yun, natigil ang mga kababalaghan, wala nang nawawala, wala nang aksidente, at tuwing bumabagyo, imbes na mga mukha ang makita sa tubig, tila may banayad na kislap na parang nagbabantay. Mula noon, naging maayos ang takbo ng proyekto. Ang flood control ay nakatulong sa maraming residente ng Bulacan, at ang dating kinatatakutan ay naging simbolo ng proteksyon. Naniniwala ang mga tao na ang mga kaluluwang dati nagpaparamdam ay naroon pa rin, ngunit ngayon, sila ay tagapagbantay na ng bayan. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.